So guys,
So guys, yan yan yung mga guys, linkage.
wiper yung problema guys. Yung yung pivot niya.
Yung sira niya guys,
Pivot tawag dito eh.
yung pivot. Yan sa kabila, pivot daw.
Ito, maluwag na siya.
Yung kalapit daw.
Maluwag na yung plastic.
So napalitan ko yung bago. Yung bago na yun.
Ito yung bago. Kabilaan, maluwag na rin.
Yung mahaba siya. Kabilaan mahaba yung bago.
Ang problema sa bago guys, mahaba yung linkage. Ito mahaba.
So ginawa ko, decide ko na
So pantay natin dito. Ayan.
yung luma, yung lumang linkage lang gamitin.
Yan. Mahaba.
Ilipat lang yung pivot ko sa luma.
So nag-decide ako na itong luma na lang gamitin linkage.
Yung linkage, importante yung pivot. Yan yung sira.
Ang importante itong pivot, ito, ito lang bago.
Yung driver ko naglakad.
Ililipat dito.
Tatlong balik siya, wala siyang makita ng kasing haba ng, ng luma.
So yung dito niya, yung luma din ang gagamitin dito guys.
So, nakita ko na ako na bumigay.
Yung luma na rin.
Tapos yun, decide ako na ilipat lang yung
Lumang linkage na gagamitin. So pivot lang ang kailangan natin.
pivot sa gamitin yung linkage. So, wala siyang
So, nakatatlong balik yung driver, kakahanap.
wala siyang makita ng kasing haba.
Kaya wala siyang makuhang kasing haba nitong luma. So ako na naglakad. Kinuha ko na yung mahaba.
Hindi hindi ko na yan guys.
Kaya inisip ko na decide ako na ilipat na lang yung, yung luma.
Hindi siya yung diferensya.
Yung lumang linkage lang ang gagamitin. Okay guys.
Walang isang napakasakit.
Guys, nagbayad kami ng wiper motor.
Importante yung pivot. Ayan guys. Ayan guys, nagpalit ako ng motor para bumigay din yung motor.
Ito, ano ng bago. Ayan.
Wiper motor. Bago na
Ayan, bago. Luma.
Karoon pa ng problema dyan guys, pagkabit na.
Kabit na.
So ayan guys, testing na tayo ba?
Tubig, tubig, tubig muna.
Fast forward na
Okay.
Yan, testing tayo guys. Tubig, tubig muna.
Okay, gumana na.
Yan, para di magasgas sa salamin.
Okay.
Okay, okay na guys. Thank you guys.